Kalingap Rab nakapagdesisyon na. At sobrang nadismaya. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga Kalingap. Sana'y hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po. Kalingap Rab buo na ang kanyang desisyon. At sobrang dismayado sa ginawa ng isa sa pinagkatiwalaan at inaatasan niya noon. Pero bago yun ay panoorin muna natin mga Kalingap ang ginawang live ni Kalingap Rab kagabi na kung saan dito kinumpirma na nga ni Kalingap Rab na ang tao na ito mga Kalingap ay hindi nakasama or maipapasama sa kanyang list na mga reactor.
Kaya yun, hindi ko inaasahan po. May mga sinabi siya about sa amin doon na na ano, na hindi ko inaasahan po. Na hindi ko alam kung ano explanation niya dito, pero may screenshot po kasi, may mga screenshot po kasi. So, parang hirap ng ano yun. Kaya yun, um, siguro kung makita niyo yung screenshot, baka maano rin po kayo. Pero sa ngayon, yun po ang desisyon ko. At uh, kung kay Kuya Val, okay siya, pero sa akin po, hindi po. So, hindi ko na po siya muna i-consider as reactor ko po. Ano? Hindi ko muna siya consider as reactor ko. Kung kay Kuya Val, okay siya, pero sa akin po ay hindi po. Kaya pasensya na po kayo, yun po yung napagdesisyonan ko. Kasi ayoko po sa ganun. Ayoko po sa taong ganun na okay yung pakikisama and inaano po natin, okay yung pakisama natin sa kanila. Pero yung pala, may mga tinatago pala about sa atin or yun, may mga kinakampihang anti-Kalingap, yung mga nagbabalahura sa atin, kakampi niya pala. Kaya yun, at hindi ko na muna po siya sasama sa, ano, sa mga ranking ko and sa mga reactors ko. Mga reactors ko, no, si Bopil. Kaya yun po yung napagdesisyonan ko. Pasensya na po kayo kung may mga supporters niya dito. Pero yun po kasi yung ano, nakita natin. Andun na yung mismo yung ano, sa increase screenshot mga sa convo nila.
Kaya yun po. Pasensya na po. Yun po. Hindi ko na muna po siya reactor. So, paalam muna po sa inyo. Sana po ay maintindihan niyo po.
So, kumusta po mga kalingap? At ayun na nga no, at malinaw po yung uh, announce ni Kalingap Rab sa kanyang ginawa na live na uh, hindi muna niya i-consider na isang reactor si Bupil, uh, Ma'am, or si Ma'am Bupil. So ayan, at uh, sobrang na uh, dismaya si Kalingap Rab sa nakita niya at natanggap, natanggap niya na uh, message or screenshot na ganun pala yung ginawa ng uh, isang tao na pinagkakatiwalaan niya mga kalingap. So kahit naman siguro sa side natin ay kapag nagtitiwala ka sa isang tao, no, mga kalingap, ay uh, binigay mo yung tiwala sa kanya at saka hindi mo ma-expect talaga na magagawa pala niya yung, niya yung uh, ganong bagay. At ayun na nga, uh, si Kalingap Rab ay hindi niya natanggap at kailangan na rin ni Kalingap Rab na ayusin yung mga ano, uh, community ngayon ng Kalingap dahil uh, masyado ng ano, uh, mas, masyado ng maraming bangayan ba. So siguro kaya nakapagdesisyon si Kalingap Rab ng ganun ay para sa ikakabuti at ikakatahimik ng community ng Kalingap. So sana po ay ating respetuhin na lang po ang naging desisyon ni Kalingap Rab. At sana po ay nagustuhan niyo po ang ating reaction video ngayon. At please comment and like, share, and subscribe. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat mga Kalingap.